Kain ka ng kinainan ng daga. Tinitingnan ko mga ka-idol yung papaya kung may hinog na. Kaya lang itong native may hinog na oh. Mamaya natin kukuhain. At ito namang sisinta, isa na yung bunga. Nakuha natin nung isang araw yung medyo malabalang. Pero ngayon mga ka-idol, medyo malabalang na rin yung isa oh. Kukunin na natin sa isang araw yan. At bali ito na lang ang natitira mga ka-idol oh. Itong native na bilog-bilog. Ayan, ay natitira dito. Dahil nga tayo dito ay nagpapastol ng mga alagang tupa. Ayan, yung tupa natin. Nasa looban yung iba. So tingnan natin yung mga ka-idol yung tinago kong isang papaya nung karang araw na kinuha natin. Kasi may tinabi ako dito eh. Dito sa ilalim ng carpet. Oh, yun oh, mga ka-idol. So pwede na ito. Pwede nating uwi ito sa bahay. Ayun oh. Naku, may merienda na naman tayo. Maliban sa langkolandra, may papaya pa. At maya maya titingnan natin yung langkolandra doon sa taas-taas. Diyan. So yan, magandang araw mga ka-idol. For today's video, titingnan natin yung guyabano o langkolandra mga ka-idol. Yung tira natin nung isang araw. Kasi may dalawa pa tayong hindi nakuha doon, nahilaw pa, baka hinog na yung iba. Uy! Grabe mga ka-idol. Yung natirang langkolandra noon. Ito na nangyari. May kain na ng hindi ko malaman o daga o paniki. Bagong laglag oh. Huh. Pagod. Ayo mga ka-idol, may natira pang isa. Isa na lang ang natira oh. Ayan oh. May isa pang natira. At ito nalaglag oh. Sayang, hinog na hinog pa naman ah. Nakakapanghinayang mga ka-idol. Isa na lang natira. Ayan oh. Tingnan natin kung pwede pa ito. Kaya lang may tama eh. Sayang, anong laki pa naman mga ka-idol na rin oh. Sayang oh. Mga ka-idol, tikman natin mga ka-idol. Kahit medyo nalaglag na sa lupa.
Baka may lasa pa ito. Kung may makukuha pa. Ito. Grabe, sayang. Ang laki pa naman, oh. Kunin natin yung medyo buo-buo pa. Grabe, nalaas na pala. Ilang araw lang hindi ko inusisa, oh. Grabe, oh. May kain ng ano. Tikman natin yung walang kwan. Kaya lang, pag ganitong may kain daw ng daga, mga kaidol, nagaganon-ganon yung mata mo, kumikindat-kindat. Kumakain ka ng kinainan ng daga. Grabe mga kaidol. Matamis siya, kaya lang kalambutan. Pwede pa siya. Kainin lang natin yung ari-ari pa. Sayang eh. Sayang. Ganito rin ba kayo kumain mga ka-idol ng langka ulandra? Ngas-ngas ang tawag. Yung iba kinakamay-kamay pa yan. Ayan mga ka-idol, laki pa nun. Sayang mga ka-idol. Isang buo sana, ang laki. Kaya lang ito na ang nangyari. Nalaglag na siya sa lupa at kinain na ng daga. Yan o. So yun lamang mga ka-idol at maraming salamat.